Mga kabishi, yan na po ang pang-apat na baboy. Siya ay handa ng kakatayin, so nakakawawa naman. Ready na, tinatalian yung kanyang uh, bewang, liig, tinatali siya, tapos ang paa niya. Pagmasdan nyo po yung baboy na kinakatay, kawawa talagang baboy pag naman. Yan o, kawawa naman siya. Pag tingnan nyo po at tabayanan po natin ang aking vlog. O, ang kabilang paa niya, mak- makakaiyak siya pero hindi pala siya talagang makakaiyak ng todo dahil ang liig niya may tali. Nakakawawa naman siya. O yun o. Yun, yun po. Yun. O, mga magkakatay ito sa palengke ng Sariaya, Quezon, mga slaughterhouse ito nag-work. Yun ang mga unang kinatay, tinatadtad na. O, yun ang mga guests. Ready na pong preparation ng wedding po nila. Ayun. Pagmasdan niyo po maigi kung paano sila kumatay, nagkatay ng baboy, kawawa. Yun o. Yan, kawawa. Tinatalian ng kabilang kamay, paa, liig, tapos bigyan sa tutusok. Tarang sasakalin siya. Oo. Eh, mukhang mangangatay talaga itong mga taong ito. Oo. Masdan niyo po maigi. So, ang baboy, nininervyos na hindi na makakahinga. Yan, ayan, yan. Talagang sasakalin siya. Oh, yun oh. Kawawa naman yung mga baboy. Sasakalin siya, sasakalin, Diyos ko. Oo. Oo. Tapos ang dugo niya sa sahod ko. Yun, so, yun. Yan, tutusok yung dugo, oh. Ay, oh, yan, oh. Ay. Ay, Diyos ko, yan. Yan. Kinaluglag si mama, yun. Tinutusok siya, oh. Ay, ginaiwaan siya, kawawa naman siya. Ah, wala na siya. Wala nang malay, yan. Tumutulo yung dugo. Pag may, yun po, kawawa naman ang dugo. Talagang grinipuhan siya. Yan, oh, hanggang sa mamatay na siya. Oh, tinatali, hindi siya makahinga, oh. Yung nangangatay, oh. Kawawa siya, oh. Yan. Yan, oh, yung dugo. Oh. Nangangatay talaga, oh. Diyos ko, ah, hello. Talagang mangangatay ng baboy talaga. Oh, mukhang mangangatay. Yes, so fresh na dugo from mula sa baboy, oh.
Yung mga mamatay. Ay, patay ng baboy, wala na. Yan. Ayan, dugo. Wala na, wala na siyang hininga. Patay na siya, oh. Oo, ay, tinutusok. Ay, niluluglog. Galing niya.
Patay na yan dyan! Sa video pare, ginawa mo!
Talagang niluluglog niya talaga, oh. Diyos ko. Ah, ah, wala na, oh. Oh, ah, gra oh.
Oh, patay oh!
Grabe siya, oh. Unang isa yung baboy, Diyos, oh. Oh, wala na siyang hininga, oh.
Wari ko ay!
Wala na, oh. Wala na. Biro mo, napaka tinutusok lang kita. Oh, yan, galing. Ay, talagang mangangatay ng tao. Grabe siya, oh.
Patay!
Oh, wala na siyang hininga, oh. Patay na yun. Oh, yung nangangatay yun. Kaya kita nyo na mga mga kaibigan kung paano nila kinatay ang baboy. So, salamat po sa inyong panonood ng aking video. God bless us all.